Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP Mall Tour sa Metro Manila. Nasa 53,000 mall and tenant employees ang nabiyayaan dito ng tig 5,000 pesos na cash assistance at libreng bigas na nagkakahalaga ng 268.5 million pesos. Ayon kay Speaker Romualdez, bahagi ang programang ito sa mga hakbang ng pamahalaan para matugunan ang epekto ng inflation o bilis ng paggalaw ng presyo ng mga bilihin at matulungan ang ating mga kababayan na kapos ang kinikita.
Kaya itong araw na to, uuwi kayo na hawak nyo na 5,000 pesos cash. At bit-bit pa, meron pa kayong 5 kilos na premium well-milled rice.
AKAP para sa mahirap at yun ay talagang hangarin natin na tulungan natin at ilutas natin ang mga taong bayan sa kahirapan ng inflation at sa tumataas na bilihin.
Speaker, yung buong budget po ng AKAP na restore?
Na-maintain. Opo, just as we propose sa GAP. Thank you.
Sir, sorry, meron lang po kasing info na pati the senators, they will also get the AKAP. Totoo po ba yun?
Well, we can have arrangements now with the Senate. Opo. We're looking forward to that. We were supported by the Senate. So maraming salamat din sa mga
Sir, yung sa
Pero, yeah, yan nga.
Ba?
Alam mo, partner, di ba doon nga sa 4Ps dati, meron nga tayong mga natatanggap, di ba, na mga balita na kung saan yung mga miyembro ng 4Ps abay natuto ng mag 5-6. Natutong umutang sa paraan ng pagsasanla ng kanilang ATM card kasi yung mga benepisyaryo pala ng 4Ps sa ATM dinadaan yung payout, yung kanilang natatanggap na pera sa gobyerno. Dahil partner, may ATM sila, abay natutong umutang. Sinasanla yung ATM. So imbes partner, ha, na walang utang dati, dahil iniisip nila yung kahirapan, abay ngayon, di ba?
Nagkautang.
<laughs> Dahil sa programa ng gobyerno, nagkaroon ng utang. <laughs> Pero hindi ko naman sinasabi, hindi maganda yung programa. Yung ano po, yung objective ng ano to, ng programa, maganda. Oh, maganda naman. Oh, unfair po kayo. Mag-guest po kayo. Sabi rito, nang sumulat ng batas ng AKAP para pare-parehas natin mauunawaan. Sabi ni ano to, Dark and Max Sabol? Unfair daw. Mag-guest po kayo ng sumulat ng batas. Well, sinasabi nga natin, ang adhikain, ang pakay ng programa ay, oo, okay. Oo.
Teka lang. Okay. Doon pa lang, nasa house ibibigay ito, unfair na talaga yun. Di ba? Unfair na talaga yun. Bakit sa house?
Oo. O, sige. Sabi ni Dark, ano to, mag-guest tayo. O mamaya at 8:45 makakasama natin ang DSWD. Na-confirm partner si Asec Irene Dumlao. Tanungin natin.
Tingnan natin, partner.
Kasi, oo.
Sa laki ng ayuda, sa laki ng ayuda na yan, nagdodoble-doble na yung ayuda. Kasama ba to sa inuutang?
Ano partner?
Di ba? Kasama ba to sa inuutang para mapunan? Kasi partner, kapag kulang yung pondo mo, ang laki ng GAA mo, uutang eh.
Oo.
Para mapunan tong supposed to be paggagastos sa inyo sa isang taon. So kung uutang lang din yan, tingin nyo makakasolve talaga yan sa inflation? So pag inutang yan, okay, may mabibigyan pa onte, konti, konti. Pero ang burden yan sa buong bayan.
Mhm.
Sa buong bayan na naman.
Diba?
Oo.
Utang eh. Hindi naman yung mga politiko ang babayad lang ng utang na yan eh. Kasama lahat tayo dito eh. Ah.
Mm.
Pero ang bida, yung mga politiko.
Ah,
Ako na yan, partner na may 4Ps.
mm.
Bakit lagi pag eleksyon, iaahon ko kayo sa kahirapan ang laging pangako? So, ibig sabihin, yung ayuda na yan, walang natutulong. Diba? Kung pagbabasehan natin yung mga pangako nyo, na kailangan natin ng pagbabago, diba? Para maiahon kayo sa kahirapan, why effect ang ayuda lumalabas? Kasi di umaasenso yung karamihan sa Pilipino. Diba? O bakit ang dami pa rin nagugutom? Pag sinasurvey, bakit ang daming nagugutom? Saan napupunta yung 4Ps? Di ba yung 4Ps sa poorest of the poor? Eh, ba't na nagugutom pa rin? Di ba dapat wala na sa laki ng ayuda na yan? Dapat wala nang gutom. Dapat araw-araw, mga taong to, may nakakain na kahit papano. Diba? Dapat may tirahan na yan. Dapat wala na namamalimos dyan sa kalsada kasi sagana tayo sa ayuda. Eh, ba't ang dami-dami ko pa nakikita sa Roxas Boulevard? DSWD, di ba? Anong nangyari dyan?
Mm.
Hmm.
Kasi kung sinasabi yung AKAP, ito'y anti-inflation na measure, sabi ni House Speaker, na makakatulong ito doon sa near poor families na apektado ng mga hindi inaasahang pangyayari tulad ng pagkakasakit, pagkamatay at kalamidad. Eh bakit hindi natin paigtingin ang ayuda sa healthcare?
Tama!
Saglit, partner. Naku, nandyan na si Asec Irene Dumlao ng DSWD.
Yes, okay.
Mabilisan lang dahil 8:48 na eh. Pumasok.
Hmm.
Asec, magandang gabi po.
Okay, magandang gabi po, Sir Rod and Attorney.
Oo.
Magandang gabi din po sa lahat ng po sumusubaybay ng inyong pong programa.
Okay, partner, ikaw na magbato ng tanong.
Yes. Okay. Asec Irene.
Yes, magandang gabi po, Attorney.
Opo. May balita nga po na pumasa na nga ito at nasang-ayunan na yung pang-ayuda na worth magkano? 26 billion ba?
Oo, partner.
Oh.
From 39 billion, binaba ito sa 26 pero kasama na ang Senado rito.
Oo. Senado.
Ano po?
Oo. Asec Irene kasi ang sinasabi dito 21 billion daw para sa House at 5 billion para sa Senado. Eh, syempre, ang sa amin namin, eh mukhang magagamit ito sa politika, ba't hindi na lang ibigay itong pondo na to diretso sa DSWD? Bakit kailangan pang mukhang dumaan pa sa mga politiko itong pondo na to?
Well, Attorney, unang-una, of course, ito ay naging, ano po, no, I think this one was a result of the, ano po, yung naging usapan doon sa BICAM. Of course, we will have to wait for the approved copy of the General Appropriations Act na kung saan doon po nakareflect ano, kung magkano po ba talaga yung pondo na ilalaan para sa implementasyon ng ayuda para sa Kapos ang Kita program at mga iba pa pong mga programa na i-implement ng DSWD. Now, kung meron nga po nakareflect doon sa AKAP, doon po sa 2025 GAA, titiyakan naman po ng DSWD ano po na ipapatupad natin ng maayos yung programa, titiyakin na yung pondo ay magagamit ng wasto at titiyakin din po ng ahensya na maayos yung overall implementation ng programa. Again, we'll have to wait for the 2025 GAA to be approved and issued para po makita natin kung magkano po yung pondo at kung meron pong special provisions or instructions on the utilization of such.
Opo. Asec Irene, yung nakaraan po, ito po, may AKAP na po tayo eh. Ito, gumagana sa 2024. Paano po ba ito nadidistribute? Kailangan ba na may basbas pa ang politiko or didiretso na yung mga beneficiaries sa DSWD?
Well, unang-una po, as to the process on the implementation of the financial assistance under the AKAP program, nais po natin i-mention na yung pong DSWD ang nag-identify ng mga beneficiaries at siya pong nagdi-distribute ng cash grant doon sa ating pong mga beneficiaries. Wala pong ibang opisyal ano po na nagte-take part doon sa isinasagawa natin na implementasyon ng programa. Ang pagtukoy ng qualified beneficiaries can be through walk-in or ito yung mga clients na nagtutungo doon sa ating mga crisis intervention unit or sections, either at the central office or at the field office or doon sa mga satellite offices natin. Or meron naman po tayong mga partners ano po na nag-i-issue ng referral, na meron po i-refer nga na clients. But all of this, either walk-in or meron ka mang referral, sumasailalim po sa validation process ng ating mga social workers. No? May mga parameters din po tayo na sinusunod there. We have issued guidelines for the implementation of AICS. So, Again, inuulit po natin na sumasa ilalim sa validation process yung pong mga beneficiaries na either nag-walk-in o na-refer po sa atin.
Mm. Oo. Oo. Partner, may isang tanong lang ako kay ASEC. Gusto ko lang linawin kasi 'di ba nabanggit nga natin kanina, 21 billion sa Kamara, 5 billion sa Senado, yung pondo para rito sa AKAP. Sabi nyo nga, kayo ho ang nagdi-distribute rito. Kayo ho ang nag-i-enforce, implementing body rito ng programa. So, paano ho ang sistema rito? Kasi nasa Kongreso at nasa Senado yung pondo. Kung mag-i-implement po, ito ang Senado ibibigay sa inyo o kailangan mag-request para mapunta sa benepisyaryo yung pondo?
Well, yes. Okay. Gaya naman po no, noong mga naisasagawa na proseso and for 2024, it is of course the Congress that approved the budget of the DSWD.
Opo.
Nakareflect po doon sa General Appropriations Act. Nakareflect nga po doon na may programa na i-implement and merong accompanying budget for such. So nakasaad po doon sa General Appropriations Act na DSWD ang mag-i-implement ng program. So, yan po, no, the fund is directly released to the DSWD, and it is the DSWD that is implementing the program based on the guidelines that we have set.
Oo. So yung 21 and the 5 billion, mapupunta to lahat sa DSWD para rito sa AKAP.
Ganyan naman po yung nangyari, no, doon sa 2024.
Oo.
Yung pong budget ng AKAP was given to the DSWD, and DSWD was directed to come up with the guidelines for the implementation of the AKAP.
Okay, partner, yun na.
Asec, oo, tanong ko lang. Kasi sabi ni Asec kanina, yung mga nabibigyan, yung mga beneficiary, it's either nag-walk-in or nare-refer. Okay? Pero ano tong nangyayaring programa ng mga politiko tungkol sa AKAP payout na nandoon yung mga politiko na may tarpaulin, ang mga mukha ng ganoon, at sa kanila nagpapasalamat because of the AKAP payout?
Tama po.
Kung diretso naman pala sa inyo through walk-in or through referral, bakit may programa at doon ipamimigay yung mga cheque or pera?
Yeah. Unang-una, nais nating banggitin na based on the guidelines of AKAP or the Ayuda para sa Kapos ang Kita Program, yung mga nagko-qualify po na mga beneficiaries ay yung pong belonging to the formal economy or yung mga minimum wage earners or yung mga belonging to the informal economy or yung mga low-income earners. So sila po, no, yung pong kinikater ng programang ito para ma-cushion nga po yung effect ng inflation. And under po sa Ayuda para sa Kapos ang Kita, ang ating pong ahensya ay nagpo-provide ng financial assistance.
para nga po matulungan sila, no, at maka-cope doon sa increase in prices of basic commodities. At gayon din po, kapag sila po ay sumasailalim sa krisis o matinding pangangailangan. Nabanggit ko po kanina, Attorney, na pwede po na walk-in o pwede naman po namang may mga referral po sila, but sumasailalim naman po sa validation ng ating mga social workers based on the parameters that we have set nga po sa mga
Yan.
Mm.
umiiral na panuntunan on this. Now, pangalawa po, we respect yung ating mga partners on the ground na katuwang po natin sa implementasyon ng programa. Kasi po ang DSWD, kapag nagsasagawa tayo ng mga payouts, hinihingi rin po natin yung tulong ng mga local officials po natin because kailangan po natin ng venue, kailangan po natin ng mga covered court, no, for the payout activities.
Mm.
Nagre-request din po tayo ng security para nga po maging maayos, orderly yung payout activities na isinasagawa po natin.
Mm.
Yung pong mga ibang mga partners natin, nandun po sila to observe yung pong isinasagawa natin ng mga payout activities. Meron din po naman mga kasama po natin na tinitiyak na maayos yung implementasyon pa natin ng ating programa. But we always emphasize that wala namang pong halong politika yung isinasagawa natin ng mga payout activities.
Oo.
Again, we always emphasize na it's the DSWD implementing the program. It's a program of the national government. The resources are coming from the DSWD, and our social workers are on the ground to ensure na maayos po yung implementasyon, especially in targeting and in the distribution of the financial assistance.
Pero maganda po talaga yung adhikain, layunin ng DSWD patungkol dito. Pero sa tingin niyo po, mahirap naman tanongin si Asec dito. <laughs> Pero sa totoo lang po, okay, mukhang nagagamit sa pamumulitika talaga. Although hindi yan ang gusto ng DSWD. Nagagamit siya sa pamumulitika and also in aid of election. Itong AKAP na to dahil lahat ng nagpo-front dito ay yung gustong manalo sa susunod na eleksyon.
Mga politiko. Mm. Nandun pa yung mga tarpaulin.
Opo. At sa kanila nagpapasalamat, parang hindi ko nga nakita nagpapasalamat sa DSWD. Or kahit sa taxpayer, hindi sila nagpapasalamat. Nagpapasalamat sila doon sa politiko na nandoon yung mukha sa tarpaulin.
Well, gaya nga po ng nabanggit ko, Attorney, no, lagi pong ini-emphasize ng DSWD na ito po ay programa ng national government and ito pong pagpapatid natin ng tulong ay, we always emphasize kasi we always highlight yung pong objectives ng programa.
Oo.
Now, kung halimbawa, meron po kayong mga nakikita o na-observe na nagagamit yung programa, we encourage the public to report it to the DSWD so we could make the necessary investigation. And kung ano, i-refer din natin ano, sa ibang ahensya ng pamahalaan para magkaroon din ng investigation on the matter.
Oo.
But
Mm.
sana mas ma-highlight nga po yung pong bilang ng mga natutulungan ng ating pong mga programa. Sana po mas ma-highlight yung pong benefits na natatanggap ng ating mga beneficiaries, kung papaano po nakakatulong itong ibinabahagi natin na assistance para ma-improve yung kanilang level of well-being and how such assistance is able to assist them in coping with their various needs or requirements.
Mm. Mm.
So, yeah, there are grievance mechanisms.
Oo.
We have that in place. Our social workers are also ensuring na maayos yung pong mga isnasagawa natin na sistema, particularly the validation of our beneficiaries dahil may isnasagawa po na interview, assessment ng ating mga social workers. At gayon din po, yung nabanggit ko na kanina na sana mas ma-highlight yung gains po ng programa.
Mm. Pwede bang ipagbawal, ASEC, yung paglalagay ng mga mas malaki pa yung mukha ng mga politiko kaysa sa logo ng DSWD sa <laughs> mga lugar kung saan ginaganap yung payout?
Ayun.
Yes, actually, ano po, meron nga tayong mga panuntunan on that. Rini-remind din natin yung mga field offices po natin na kapag may mga payout activities, dapat ang nakareflect lang po dyan ay yung name of the activity. Kung halimbawa, AICS payout or AKAP payout, yun lang dapat po yung nakareflect doon sa mga materials po natin.
Oo.
Lagi naman po natin, no, pinapaalalahanan yung mga field offices natin to comply also with the directives on the conduct of payout events po natin.
Mm.
Maliwanag yan. Maraming maraming salamat, Asec Irene. At napaliwanag niyo yan kasi maski na kami, nagugulumihanan sa nangyayari sa mga tarpaulin na yan.
Oo. <laughs> Alright. Nako, marami pa sana tayong tanong, partner.
Oo.
ASEC, oo, maliwanag.
Pero maliwanag na, maliwanag yung sagot ni ano, maliwanag na yung paliwanag ni Asec Irene. Maraming maraming salamat for that.
Well, maraming salamat din po sa pagkakataon na ibinigay niyo po sa DSWD para po we could also explicate how we implement the AKAP program and makapag-provide din po tayo ng guidance sa mga sumusubaybay po niyo sa inyong mga programa.
Alright.
Salamat po, Asec Irene Dumlao ng DS.
Maraming salamat.
Maraming salamat po at magandang gabi.
Thank you very much. Naku, partner, ang iksi ng ano to,
Oh, pero maliwanag, partner.
maliwanag.
So, yung sinabi ko makakapal ang mukha nila, justified.
So, <laughs> oo. <laughs>
Di ba?
Okay. Sige.
Justified.
Correct.
Pwede magalit sa akin.
<laughs> Kasi maliwanag pa sa sikat ng araw yung mga sinabi ni Asec Dumlao.
Oh. Oh. Di ba?
Oh, correct. Sige.
Meron na akong pang-backup. Yung sinabi ni Asec Irene Dumlao, I have the evidence.
Yun,
Makapal ang mga mukha nila.
yun ang pinanghahawakan mo ngayon.
Yung mga politikong ito.
Yun ang pinanghahawakan mo ngayon, partner.
Nahawakan ko yan.
<laughs>
Diba? So, hanggang bukas, partner.
Oo. Yes, hanggang bukas.
Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.